Ngayong araw nga pala ay pumunta kami sa bayan ng Catarman para mag-process ng mga important documents kasama ang Kuya Matmat namin. Hello guys! Another day, another vlog! Papunta nga pala kami ngayon sa bayan ng Catarman para i-process yung mga documents na kakailanganin ko sa pagbabalik trabaho. At eto nga't kasama pa namin yung Kuya Matmat namin.
Kakain daw kasi siya sa Jollibee kaya nagpupumilit na sumama.
At pagkababa nga namin sa minibus, ay agad kami naghanap ng pedicab na pwedeng sakyan papuntang Jollibee. Ito kasing anak namin ay sobrang excited na kumain sa Jollibee. Kararating nga lang namin ay Jollibee agad yung gustong puntahan. At dahil nga wala kaming nagawa dahil gutom na gutom na daw siya, kaya ayun, napasubo na lang kami. Butas na naman yung bulsa ng Dudi Emil namin. Eto nga pala, sakay na kami ng pedicab papuntang Jollibee. Dito nga pala kami kumain sa main branch nila sa Catarman. Kasi nga naman baka pag dun sa Jollibee Gaisano, eh tsak baka maglakad na lang kami pa uwi. Marami kasing paggagastusan dun. Itong Kuya Matmat kasi namin, bili dito, bili doon.
Kala mo naman sangater ba yung pera?
At eto na nga't kumain na kami. Sabi ko nga sa kanilang dalawa dahil nga sa Jollibee kami ay one week kami uulam ng tuyo. Wala kasi to sa budget namin. Sabi nga nila, enjoy enjoy now, iyak-iyak later. At nung natapos na kami kumain, ay pumunta na kami sa aming sadya dito. Pupunta nga pala kami ng Northern Samar Provincial Hospital. Doon kasi ako na-admit nung nanganak ako kay Baby Zion. At may kailangan akong i-process doon na documents.
After nga namin dito sa Northern Samar Provincial Hospital, ay agad na nga rin kami umuwi. Baka kasi itong anak namin ay magtututuro pa. Pag nagkataon ay baka maglakad na nga lang kami nito pa uwi.
At habang nasa daan nga kami, nag-stop over muna kami dito sa gilid. Kasi nga naman itong Kuya Matmat namin ay nangailangan pa ng tawag ng kalikasan. Buti na nga lang at naka-diaper siya kaya hindi kami masyadong nahirapan. After nga namin dito ay dumiretso na kami ng uwi. Maghahapon na rin kasi that time. At si Baby Zion ay iniwan lang namin kay Ate Jane. Baka kasi panaiyak na rin yun. Breastfeed ko lang kasi yun. Although nag-iwan naman ako ng milk, kaya lang baka ubos na rin yun. So paano, yun lang muna for today's vlog. Thank you for watching. Follow for more. Ngayong araw nga pala ay pumunta kami sa bayan ng Catarman para mag-process ng mga important documents kasama ang Kuya Matmat namin. Hello guys! Another day, another vlog! Papunta nga pala kami ngayon sa bayan ng Catarman para i-process yung mga documents na kakailanganin ko sa pagbabalik trabaho. At eto nga't kasama pa namin yung Kuya Matmat namin.
Kakain daw kasi siya sa Jollibee kaya nagpupumilit na sumama.
At pagkababa nga namin sa minibus, ay agad kami naghanap ng pedicab na pwedeng sakyan papuntang Jollibee. Ito kasing anak namin ay sobrang excited na kumain sa Jollibee. Kararating nga lang namin ay Jollibee agad yung gustong puntahan. At dahil nga wala